Guni-guni TV.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Sa isang liblib na baryo, may mag-asawang matagal nang nangungulila sa isang anak, sina Luis at Melba. Matapos ang maraming taon ng dasal, sa wakas ay pinanganak ang kanilang munting anghel, si Gabriel. Ngunit hindi nagtagal ang saya dahil sa hindi maipaliwanag na dahilan. Pumanaw ang sanggol makalipas lamang ang isang linggo. Wasak ang mundo ni Melba. Halos hindi siya kumakain at hindi natutulog. At araw-araw ay yakap ang maliit na lampin ng kanyang anak. Ang huling alaala na naiwan sa kanya. Dahil hindi sila mayaman, inilibing na lang nila si Gabriel sa kanilang likod bahay, sa ilalim ng isang matandang puno ng balete. Mula noon, nagbago ang takbo ng buhay nila. Isang gabi, habang malakas ang ulan at hangin, nakatulala si Melba sa duyan habang yakap-yakap ang lampin ni Gabriel. Bigla niyang narinig ang mahina at pabulong na iyak mula sa labas ng bahay. Sa una, inisip niyang dala lang ito ng hangin. Pero habang lumilipas ang gabi, lalo itong lumalakas. Nagising si Luis sa impit na hikbi ng kanyang asawa. "Melba, anong nangyayari?" tanong nito. Mahigpit ang hawak ni Melba sa lampin. Nanginginig ang kanyang labi. "Naririnig mo ba?" bulong niya. Napakunot noo si Luis. Pero nang makinig siyang mabuti, narinig din niya isang malamlam, basag na iyak ng isang sanggol. Bumangon si Luis at kinuha ang kanyang lampara. Dahan-dahan siyang lumabas ng bahay at tinungo ang libingan ng kanilang anak. Basang-basa ang lupa dahil sa ulan. Pero tila may kung anong nagalaw sa ibabaw ng puntod.
Dahan-dahan niyang inilawan ang hukay at napasinghap siya sa nakita. May maliliit na bakas ng paa na papalayo mula sa libingan. Pagbalik ni Luis sa bahay, nakita niyang nakadilat si Melba, nakatulala sa dingding. Nanginginig ito habang yakap pa rin ang lampin ni Gabriel. "Melba, anong problema?" Hindi sumagot si Melba. Bagkus ay dahan-dahang ibinaba ang lampin sa kanyang kandungan. Sa pagkagulat ni Luis, gumagalaw ang lampin. Parang may kung anong nasa loob nito. Nang dahan-dahang bumuka ang lampin, bumungad mula rito ang isang maliit na kamay. Kulubot at nangingitim at may mahahabang kuko. At unti-unting lumabas mula rito ang isang nilalang. Isang sanggol na hindi na tao. Si Gabriel. Ngunit hindi na ito ang kanilang inosenteng anak. Namumutla ang balat nito at parang nabubulok. Pulang-pula ang mga mata at ang bibig nito ay puno ng matutulis na pangil. "Ina, bakit mo ako iniwan?" Basag at malamig ang tinig ng tiyanak. Napaatras si Luis, habang si Melba ay tuluyang napatigil sa paghinga. Puno ng dugo ang lampin ng bata at ang katawan nito ay dahang-dahang lumalaki. Sa isang iglap, lumipad ang lampin mula sa sahig at bumalot sa katawan ni Luis. Hinigpitan nito na parang may sariling buhay. Habol hiningang pumalag si Luis, pero parang bakal ang kapit ng lampin sa kanyang katawan. Ang tiyanak naman ay gumapang palapit kay Melba. Ang maliliit nitong kuko ay nag-iwan ng mababaw na galos sa sahig. "Ina, ayaw mo ba akong yakapin?" Bulong nito, may kasamang isang impit na hagikhik.
Si Melba, sa kabila ng takot, ay hindi nakagalaw. Nanginginig ang kanyang mga kamay. Ngunit sa loob ng kanyang puso, alam niyang ito ang kanyang anak o ang anino nito. Gabriel anak, patawarin mo kami. Sa kanyang pagluha, biglang nanghina ang tiyanak. Napahinto ito, parang nag-alinlangan. Unti-unting nawala ang pagkapula ng mga mata nito at bumalik sa pagiging isang sanggol na parang walang kasalanan. Sa huling sandali, dahan-dahan nitong itinaas ang kanyang maliliit na kamay. Parang gustong magpahawak sa kanyang ina. Si Melba ay lumapit, umiiyak at marahang niyakap ang kanyang anak. Sa sandaling yon, biglang bumagsak ang katawan ng tiyanak sa kanyang bisig. Ang dating malamig at matigas na laman ay naging isang simpleng lampin na wala ng buhay. Nang tumingala si Luis, nakita niyang wala na ang lampin na bumalot sa kanya. Sa sahig, nakatupi ng maayos ang lumang lampin ng kanilang anak. Kinabukasan, pinuntahan nila ang libingan ni Gabriel at muling ibinaon sa ilalim ng lupa ang lampin. Sa unang pagkakataon, naramdaman nilang tuluyan nang nakapagpahinga ang kanilang anak. Simula noon, hindi na muling nagpakita ang tiyanak. Ngunit tuwing hating gabi sa katahimikan ng bahay, maririnig pa rin ni Melba ang isang mahinang iyak. Hindi dahil sa takot, kundi sa isang lungkot na hindi niya kayang kalimutan. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.